Nagbunga na naman, oh. Marami na naman na hinog. Yan, mamimitas ulit tayo <laughs> ng bunga. Ito yung pangatlong harvesting natin. Ito lang siya, guys. Ito yung pinitas natin. <laughs> Ito naman tayo sa kabila. Yan, ito yung nakuha natin. <laughs> Yan, ito yung nakuha natin.
Yun yung nakuha natin. Pamimigay lang natin.
Ito, pwede, Papa?
Oh, hinog na yan. Pero hindi na gaano malalaki ng kal.
Merong malaki, merong maliit. Pagka hitik,
Ito, pwede ay.
Hindi ko makuha, Papa.
uh,
Asan yung picture nito, pa?
Ang mahal pa ng ganito.
Ako nga, ako nga, ako nga.
pagka hitik sa bunga maliliit,
Yung kulay gray na may ik lang. Atan eh, atan eh. Uh, ta. Videohan na kita.
Video ko sa
Wait lang. Ito ako. Diyan lang kayo, ha? Pa, paano ito? Paano ito ipa? Paano may pipindutan siya pa? Ah. Okay.
Ayan na. Isa pa. Kuha pa ng isa. Ito.
Isa pa? Okay.
dami pa yan.
Wow.
Itutuloy natin yung pagpitas ng bunga kahapon, namitas tayo. Mamimitas tayo ulit. Yung kahapon, naibigay ko na. Yung nakuha natin.
Yan yung ating napitas ngayon. Yan, dito sa lugar na to. Kabila to nung ano ko eh, nung fence. Lupa ko pa to. So, yan, magtatanim tayo ng saging dito. Kasi yung saging doon medyo malapit sa bahay dito. Dito ako magpapakalat. Yung punong to, ligaw na puno yan eh. Pag ano puputulin. Magiging sagingan tong lugar na to. Malayo sa kabahayan. Yan yung unang saging nating itinanim. Yan, ito yung pangalawa. Yan yung pangatlo. Yan yung pang-apat. Yan. Tanim tayo ng apat na saba. Ito andun. Yan naman yung bunga ng saging. Yan. Bunga yung dalawa.